Ikikwento ko ngayon ang isang fantasy at sci-fi na pelikula na pinamagatang City of Ember. Sit back, relax, and enjoy the movie. Isang matanda ang nagmamadali habang dala-dala ang isang box na metal. Pumasok siya sa isang kwarto at nakipagpulong sa mga taong nakasuot ng kaparehong blue jacket. Inilagay niya ang isang dokumento at clear plastic sa loob ng box at isinara ito. Sinet nila ang timer ng 200 years at sinabing ito ay sapat na tagal na para manirahan sa ilalim ng lupa ang mga natitirang tao. Ang box ay ipinasa sa kasalukuyang mayor at ipinasa sa mga sumunod pang mga mayor sa mga sumunod pang taon. Nang 47 years na lang ang natitirang taon, ang taong humahawak sa box ay namatay dahilan upang ang box ay maitago at makalimutan. Ano at gaano ba kahalaga ang box na ito? Ang syudad ng Ember ay matatagpuan sa pinakamalalim na parte ng lupa at wala sa mga naninirahan dito ang may alam sa mundong ibabaw. Pagkalipas ng ilang taon, si Doon Harrow ay naghahanda na para sa kanyang graduation ceremony na kilala bilang Assignment Day sa Ember. Habang ginagawa, isang power outage ang nangyari. Sinabi ni Doon sa kanyang ama na si Loris na ang syudad ay malapit ng mag-collapse at gagawin niya ang lahat para makapasok at makapagtrabaho sa generator. Ang generator ang kaisa-isang nagbibigay ng enerhiya sa kanilang buong lungsod. Samantala, si Lina Mayfleet ay nagmamadaling lumabas sa kanilang bahay papunta sa kaparehong seremonya. Huli siyang dumating ngunit tinulungan ng kaibigan na si Lizzie na makapasok. Ang mayor ay may daladalang bag at pinabunot ang mga nakalinyang graduates. Nakapaloob dito ang kani-kanilang magiging trabaho. Ang mga saklaw na trabaho dito ay pagiging electrician hanggang sa tagatalop ng patatas. Nakuha ni Lina ang trabaho bilang isang tubero habang si Dun naman ay nakabunot ng pagiging mensahero. Pinakiusapan ni Dun si Lina na sila ay magpalit ng posisyon kung saan siya naman ay sumang-ayon. Si Dun ay natutuwa dahil siya ay one step closer sa inaasam na trabaho. Si Dun ay lumabas sa kanilang bahay at nakita ang isang malaking insekto. Unang beses niya nitong makakita at nagtaka kung saan ito nanggaling. Bago patulugin ang nakababatang kapatid, ginagamit ni Lina ang set ng pedals para i-activate ang isang device upang mapakinggan nila ang boses ng yumaong ama. Nang si Papi ay makatulog na, kinulayan niya ng bughaw ang langit sa isang larawan at nangarap ng mundong hindi niya pa nakikita. Sa sumunod na araw, ang dalawang bagong recruit ay nag-report sa kani-kanilang tungkulin. Maagang dumating si Lina at nagtrabaho na kaagad. Siya ay tumakbo ng mabilis para dalhin ang mga mensahe. Habang si Dun naman ay binati ni Sul, isang matanda na matagal nang nagtatrabaho sa Pipeworks. Binigyan niya si Dun ng mga kagamitan at pinaukit ang kanyang pangalan sa helmet. Ang huling gumamit ng helmet ay nalunod at ito lang ang naging daan para ito ay makilala. Dinala ni Lina ang kanyang unang mensahe kay Clary. Siya ay nagtatrabaho sa greenhouse at dating kaibigan ng kanyang ama. Sila ay napahinto sa pag-uusap nang makarinig ng ingay sa labas.
Isang lalaki ang inaresto nang subukang pumunta sa pinakamadilim na bahagi ng Ember para tumakas. Si Lina ay napaisip kung bakit nila nagagawang makipagsapalaran kahit na ito ay pinagbabawal. Sa ilalim ng tunnel, ipinakita ni Sul kung paano ayusin ang mga sirang tubo. Para hindi mawala, gumagamit siya ng mapa na itinago sa bulsa ng kanyang damit. Maraming katanungan si Dun, ngunit ang mga nasasagot lang ni Sul ay mga tanong na may kaugnayan sa kanyang trabaho. Si Sul ay nakatulog dahil sa pagod. Nakita ni Dun ang oportunidad para nakawin ang mapa upang mahanap ang daan papunta sa generator. Siya ay nakarating sa tunnel na binura na sa mapa. Sinundan niya ito at nakarating sa isang misteryosong pintuan na may markang Room 351, subalit ito ay nakalock. Nang siya ay pabalik na, nakakita siya ng isang kableng nakalawit mula sa isang trapdoor. Ang curious na si Dun ay umakyat pataas at nakapasok sa itaas na kwarto. Siya ay nasurpresa nang makarating sa storage room. Sa loob nito, nakita niya ang kakaunti at paubos ng pagkain. Siya ay nakita ng tagabantay na si Looper at agresibong itinapon palabas ng stockroom. Nang si Dun ay natumba sa daan, isa na namang blackout ang nangyari. Nahanap at kinausap niya si Lina sa dilim. Sinabi ni Lina na merong hindi tama sa nangyayari dahil ito ay mas mahaba na sa karaniwan. Kinuwento niya din ang tungkol sa lalaking sinusubukang makatakas sa Ember. Kinwestiyon din nila kung talagang maaayos pa ang generator. Sa puntong ito, si Dun ay ipinatawag pabalik sa trabaho habang si Lina naman ay tumakbo para tignan ang kanyang lola. Nang makarating sa trabaho, nakapasok si Dun sa generator at naabutan itong nasusunog. Sinabi ng kanyang kaibigan na wala na silang magagawa at kaunting oras na lang ang natitira bago ito tuluyang masira. Pakarating sa bahay, binalaan si Lina ng kanyang lola tungkol sa mensahe na nanggaling sa kanyang lolo, subalit hindi niya matandaan kung ano ito. Sa kabilang kwarto, aksidenteng natagpuan ni Papi ang metal box na nakita natin sa unang eksena ng kwento. Ito ay bukas na at ang bata ay nginunguya ang kapirasong papel na nahanap niya sa loob. Ang matanda ay nakilala ang box na kanyang hawak at ito ang bagay na pilit niyang inaalala, ngunit hindi niya maalala ang kumpletong detalye. Sa sumunod na eksena, si Looper ay nagpadala ng mensahe kay Lina para sa mayor. Pagkatapos na masabi sa mayor ang mensaheng nakahanda na ang iyong sasakyan, tinanong niya ito tungkol sa metal box na hawak-hawak ng mga dating mayor na nakita niya sa litrato. Subalit siya din ay walang alam at umiwas sa tanong. Nang siya ay pauwi na, aksidente niyang narinig si Looper habang may kausap na sinabing malapit nang mabalot sa dilim ang kanilang bayan. Sinubukang buuin ni Lina ang mga punit na papel na nakuha niya sa metal box. Subalit, maraming piraso ang nawawala. Nahanap niya din ang isang clear plastic key na nakatago sa isang drawer. Pagkatapos lumabas para maghanap ng makakain, naabutan niyang may sakit ang kanyang lola. Nakalulungkot isipin na siya ay pumanaw sa sumunod na blackout.
Napilitang tumira ni Lina at Poppy sa bahay ni Miss Murdo. Pinakita niya kay Dun ang mga nakasulat sa punit na papel. Agad naalala ni Dun ang kaparehong sulat mula sa isang libro na nasa kanilang eskwelahan. Ang dalawa ay pumunta para ito ay masuri. Kanilang napatunayan na ito ay magkapareho at ito ay isinulat ng mga tagapagtayo ng Ember. Para mabasa ang buong nakasulat, sinubukang pagdikit-dikiting muli ni Lina ang napunit na papel. Pagkatapos na mabasa ang salitang exit, si Dun ay nagkaroon ng teorya na merong daan palabas sa Ember. Dinala niya si Lina sa nakitang misteryosong pintuan sa ilalim ng tunnel para subukan itong buksan. Subalit habang ginagawa nila ito, isang higanteng mole ang nagpakita at hinabol sila. Sa kabutihang palad, silang dalawa ay ligtas na nakatakas. Si Lina ay nagsimulang magduda kung paano nalunod ang kanyang ama dahil wala namang tubig maliban sa tubo ng irigasyon. Pinaliwanag ni Clary na naisip ng kanyang ama na malapit na ang katapusan ng Ember at nagpasyang tumakas. Sinubukan ng kanyang ama na maghukay ng tunnel, ngunit aksidenteng nabutas ang tubo ng irigasyon at nalunod. Bagaman siya ay namatay, ang mga kasamahan naman nito ay nakatakas. Sa sunod na eksena, si Lina ay sinusubukan pa ring mahanap ang sagot sa hawak na dokumento. Napadaan ang kaibigang si Lizzie at biglang nadapa. Ilang lata ng pagkain ang nahulog mula sa kanyang bag, kabilang dito ang lata ng pineapples na matagal nang hindi nakikita. Iginiit ni Lizzie na ito ay ibinigay ng isang lalaking may gusto sa kanya na nagtatrabaho sa storage room. Ito ay si Looper. Nagsimulang maghinala si Lina na mayroong koneksyon si Looper at ang misteryosong pintuan. Bumalik siya sa tunnel kasama si Dun at sa pagkakataong ito ay nagawa nilang makapasok. Silang dalawa ay pumasok at nabigla nang makita ang mayor na natutulog na may hawak-hawak na pagkain habang napapalibutan ng maraming stock ng pagkain. Ang kanilang mayor ay nakahanap na ng solusyon sa kakulangan sa pagkain, ngunit para lang ito sa kanyang sarili. Pagkadating sa bahay, ginamit ni Lina ang pedal device. Narinig ni Dun ang audio tape at nakilala ang boses ng kanyang ama. May narinig siyang importanteng usapan at nagmadaling umuwi para tanungin ang kanyang ama. Inakusahan niya ang ama na sinusubukan din itong makaalis sa syudad. Subalit klaro na ang kanyang ama ay nawala na ng pag-asa at sinabing pinabayaan na sila ng mga gumawa ng Ember. Kinontra siya ni Dun at sinabing meron siyang pruweba. Samantala, si Lina ay pumasok sa mayor's office para i-report sa assistant ang nakita. Nagpasalamat siya sa ibinigay na impormasyon, ngunit pagkatapos ay hinila si Lina papunta sa mayor. Nakita niya ang kaparehong plastic key na nakita sa drawer ng box habang ginagamit ito ng mayor sa paglilinis ng ngipin. Nang malapit na siyang arestuhin ng mga gwardya, isa na namang blackout ang naganap. Hinablot niya ang plastic key sa leeg ng mayor at agad na tumakas. Pinadala ng mayor ang kanyang mga tauhan para arestuhin sina Dun at Lina.
Subalit si Dun ay madaling nakatakas dahil sa mabilis na aksyon ng kanyang ama sa pag-antala sa mga ito. Samantala, si Lina naman ay tinulungan ni Clary na makatago sa isang sekretong kwarto ng greenhouse. Pagkalipas ng ilang sandali, sinamahan na siya ni Dun. Habang nasa loob, nakita nila ang isang makina at agad na nakilala ni Dun na ito ay isa sa mga ginawa ng kanyang ama. Sumakay ang dalawa sa makina at ginamit ito para makalabas sa isang tunnel. Nang makatakas, pinakita ni Lina kay Dun ang kinuhang susi sa mayor. Kinuha niya ang isa pang susi mula sa box at nabuo ang isang kumpletong susi. Pumunta si Lina at Dun sa town square para kunin si Papi palayo sa nagaganap na pagdiriwang. Silang tatlo ay pumunta sa control room ng Pipeworks at humingi ng tulong kay Sul. Ngunit wala siyang naitulong at sinabing hindi niya ito trabaho. Gamit ang mapa sa likod, ang dalawa ay nagawang mapagana ang nakatagong mekanismo. Ang mga locker sa control room ay naging bangka at otomatik na dumiretso sa ilog. Ang unang bangka ay nadurog dahil sa malaking water wheel na nakaharang. Sinunod nila ang instruksyon sa papel at ang magkaibigan ay umakyat sa isang metal na hagdan papunta sa isang control room. Ginamit nila ang plastic na susi para palitan ang settings ng dalawang water wheel. Subalit ang isa dito ay pumalya na dahil sa kalumaan. Buti na lang dumating si Sul para sila ay iligtas at nagawang mapaagos muli ang tubig. Habang umuulan ng malalakas na pag-spark sa taong bayan, si Dun ay nadulas at muntik nang mahulog sa water wheel, ngunit maswerteng nailigtas ni Sul. Sinamahan niya muli si Lina at umalis gamit ang isang bangka. Ang level ng tubig ay masyadong mababa, ngunit sa huling minuto, pinihit ng malakas ni Sul ang lever na nagpakawala sa isang tidal wave na nagdala sa kanilang bangka. Samantala, pagkatapos na makita ang malalakas na spark ng kuryente, ang mayor ay nagsimulang tumakas dahil sa takot. Habang siya ay papunta sa sekretong kwarto, nakita siya ni Looper at nagmakaawang isama sa pagtakas, ngunit siya ay itinaboy ng mayor. Siya ay nakapunta ng mag-isa sa sekretong kwarto at ipinalagay na siya ay ligtas na sa kapahamakan. Subalit, nakapasok pala sa loob ang higanting mole at siya ay pinatay. Ang tatlo ay mabilis na inagos sa iba't ibang serye ng lagusan. Sa huli, sila ay nahulog sa isang kalmadong lawa na nasa ilalim pa din ng lupa. Huminto ang bangka sa isang pier. Dito, nakita nila ang isang kandila, umakyat sa hagdan at sa wakas ay nakarating na sa outside world. Pinoy Big Brother ata tong nirecap ko, guys. Sila ay nalungkot nang madatnan na nababalutan ng dilim ang inakalang maliwanag na mundo. Nang sumunod na araw, sila ay binati ng maluwalhating pagsikat ng araw. Nakakita sila sa unang pagkakataon ng mga malalagong halaman at mga lumilipad na ibon sa langit. Sumilip sila sa isang butas at nakita ang Ember sa ibaba nila. Tinawag nila ang mga tao sa Ember, ngunit sila ay masyadong malayo sa syudad.
Sila ay naghulog ng mensahe na nakatali sa isang bato at umaasang ito ay mababasa ng kahit na sino. Malaki ang posibilidad na ito ay ma-stuck sa mga bubong ng bahay o kaya naman ay mahulog sa mga kanal. Ang bato ay maswerteng nahulog sa paanan ng ama ni Dune at nalamang merong magandang buhay na naghihintay sa kanilang lahat sa itaas.